Ah, dali, bibigyan na nga kita.
Oh, magtula ka na.
Dali, ayusin mo ah, meron kang 6 na book sa akin.
Bow muna.
Hindi ang mabuting bata.
Okay, go.
Bow muna.
Bow. Ang mabuting bata, tulad ng halaman sa gans gilid at sikat ng araw. Luntian daon, sangay manlabay, siya'y ugat at lubang matibay. Kaya dun tumapit ang pamumulaklak. Ay ang sangay, baka pabaspas, at ang nagbungay, kagila-gilagas, magintaw, ibon, nakakapitas. Ganyan ang kawalin mabuting bata. Sa matatinay, isang gantimpala. Sa magino, pagbinata. Mamayan dapat gawin halimbawa. Ay na ang mga dumating na mga bayani. Rizal, Bonifacio, Laling Mabini. Kaya kabata, sikapin mag-ani sa sariling bayan, ang danan at puri.
Bow.
Bow.
Wow!
<laughs> Galing ah, very good ah.
Yan.